Ernesto!
Ano na siya?
Kamusta? <laughs> Asa ka gikan? Are nagsinso.
Bakit re?
<laughs> Mao na imong gamiton sa imong balay. Mao na ni.
Muna ni.
Di, dito, dito malang.
Tatay Ernesto po, dito makabayan, no? Ha?
Dito malang ko saya. Di, ang galagariya, eh, anuhan gina siya?
Oh, but ano sa lubi? Amo ning gamiton.
Di, nang ano, wala, lubig, naglagar, oh.
Oh.
Lubi ni, gulang ay kung ngayon lubi.
Di, ang, ang bulpit, binulpit bala?
Oo.
Hindi, ano lang ni? Wala na problema.
Oh, ah, kamo, kamo na bala mo.
Hmm. Oh, kami lang ba?
Wa na bahala ni.
<laughs> As asa ka gikan?
Oh, palit whisky to.
Ano baka ka dito?
Oh.
Nagkuha ka ng kahoy nimo?
Oh, nang ano bang kahoy bang nugla to?
Pila ka pila ka bugkos imong nakuha?
Ugma duha ka bugkos.
Ah, tagpila, tagpila.
Palit palit ra whisky.
Tagpila ang imong bugkos sa kahoy?
singkwenta ra.
Tag singkwenta?
Hmm.
Aga. <laughs> Dasig kayo.
Gani.
<laughs> Lagi ano ka na, maka dra ka na masalin sa ano, sa dapit kalsada.
Ah, ingko man mo.
Ato to. Nag, nang, naglinis na doon sa may ano, sa may patirikan ng bahay mo.
Tuwag sa manong niya.
Ah.
Ato ba sige tuwa na to?
Doon banda. Oh.
Wa nang
Imo ang imuan og balay, imuan nimo balay ba dito dapit sa may ano.
Tab tabang na
oh, lahat-lahat naman itong mga pako nandyan, martilyos, kuala.
Hmm. Oh, nandun. Meron dong panday. Wala mo gidala imong gitara?
Tur dito.
Aba sige, way mo di mawala dito.
Dala kay kantahan na to.
Mo ganing mo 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 sako mo sako ro kong pula.
Ah, kay
<laughs>
Pero
mo imo ra ba tong gabi magigitara ka dito.
Abis ang adlaw, mo ganing palit kong whisky kay sige kanta.
Ah, grabe. <laughs> Grabe. Mga pitpuloy pa mga kanta nimo ah.
Oh.
Siguro dami mo gurong chicks tay kasi magaling ka maggitara, magaling kumanta. <laughs> Ako tay, hindi ako marunong maggitara. Hirap.
Ah, ganun dito kasi mag ano lang, practice.
Practice lang talaga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Te, mo ungato ko dito.
Ah, makato ka to? Oh, nandun si Kuya Raymond.
Oo.
Naglinis na doon sa ano, patirikan ng bahay mo.
Oo.
Hmm, kay ako lang muna dito mag ano, magtulong kay Kuya.
Oo. Oo. Na, tulungan mo dito si.
Hmm.
Bakit anong ang mataas?
Oh, nandyan yung mataas oh.
Yung six, then eight.
Ot otso, otso size no?
Oo.
Hmm, si tatay, galing niya magpanday si tatay. Tatay, kabalo pa kang panday tay?
Oo eh.
A- ano dito?
Mo na timbang ni ugma diya.
Ha?
Para ano da?
Sa, di. Sa kuya ko yan. Yes, camera. Sa cellphone.
Sa, sabi ko nandyan dito.
Hindi yan. Meron tarang, meron gano'n, no? Yung pang gano'n ba? Bungot, no?
Ano oh, na.
O, pabili tayo ni Kuya Raymond yan.
Sabihin mo dito kasi sabi ni ano ni mo not mapabilin yung ano mm, nga.
Oh. Yung pangbarbas. Nan. <laughs> Ano na cellphone, no? <laughs> Kala niya pangbarbas, no?
<laughs>
<laughs> Parang pangbarbas, eh, no?
Oo. Ate, pumunta ko dito doon.
Oh, sige, sige. Punta lang kami doon pagkatapos ng senso.
Te, boss. <laughs> Biata, biata ka niya.
Kaban kag hakot ane, ngere.
Hmm.
<laughs> Ako rin hakot ah.
Mm.
So mga kababayan, ito na po yung gagamitin, no? Yung niyog, mga kabayan, uh, gagamitin sa bahay ni Tatay Ernesto, mga kabayan. Uh, naputo na po, mga kabayan, no? At kasi nasira po yung senso namin, kaya pinaayos pa namin, mga kabayan. At ito, ayos na po, mga kabayan. Ayan na po.